Buenos dias, damas y caballeros. Hindi fake news yung sinasabi ng mga pinapakalat ng mga D D S. Sandali, para walang sound. Ah, sandali, may sound ba? Ah, yung mga nandito na, do you, can you hear me? Ah, dito na, okay, may sound. Okay, eh, hindi fake news yung pinapakalat ng mga ng mga D D S na ma- mababalik na, mauwi na si Duterte. Talagang uh, malaki ng tsansa mauwi na siya kasi may third country na willing kupkupin si Duterte. So baka mabibigyan na siya ng interim release. Yan, at uh, at uh, Duterte is going home. Ha? Uh, talaga naman, hindi naman talaga, pero hindi Pilipinas. Talaga naman, mula-mula't uh, naging presidente siya, hindi naman talaga maka-Pilipinas siya. In fact, maka-China siya. Ngayon, uh, uh, mababago na naman yung, uh, yung foreign uh, loyalty niya, yung, uh, at ito ay uh, magiging kuwan na siya. Hindi naman Dutch citizen, pero Filipino citizen pa rin. Pero he will, uh, he might, kung, kung paniwalain natin yung mga D D S, he might be calling the Netherlands <laughs> his home. Kasi ngayon, uh, wala na talaga sila nakitang bansa. Uh, umikot na si Sara sa buong mundo. Umikot na sa nineteen countries si, uh, si, ba, si Pulong Duterte. Wala pa rin nakita bansa na kung saan uh, uh, the prime ministers and presidents are crazy enough to take in Duterte. Ha? So, umaasa sila na baka, baka naman maawa sa kanila ang Dutch government at uh, they will take uh, Duterte. Uh, kupkupin nila si Duterte under an interim release agreement. Although, syempre, sinasabi ng mga uh, I C C international uh, mga lawyers na na may uh, kabisado sa patakaran sa I C C, pati na yung mga local lawyers, sila attorney I C C accredited lawyer, sila Attorney Butuyan, uh, kahit na si Harry Roque, ah, at uh, mga I C C Assistant Counsel tulad ni Kristina Conti, malabo mabigyan ng interim release kasi uh, na, natuto na yung meron sila ba nagbigay ng interim release sa isang African uh, African uh, uh, president, uh, uh, vice president, pero no, na, nung nakauwi siya at na no, tumakbo bilang presidente, nung naging presidente, ayaw na ayaw na bumalik sa kulungan. Siyempre, presi- presidente na siya ng bansa niya. So, so hindi na, most likely, hindi na sila magbibigay ng interim release at hayaan na lang tapusin yung kaso. Kung umabot ng ten to fifteen years, eh ten to fifteen years na sa kulungan si si uh, si Duterte. So ngayon, humihirit pa rin sila after uh, ininsulto nila yung uh, uh, sa mga rally nila dyan sa The Hague at uh, dito sa Pilipinas, ininsulto nila yung uh, Dutch government na nakipagkuntsaba daw sa kay President Bongbong Marcos at ang I C C para mag-kidnap kay Duterte. Ngayon, uh, lumuluhod sila sa Dutch government. In fact, uh, nag-file pa ng uh, peti, uh, pa, parang uh, kwan, petition si uh, si Nicolas Torre na humingi rin ang Dutch government na ipa-appear ang Dutch, Dutch government sa I C C deliberations para hingan yung uh, yung uh, sagot nila sa sa uh, hinihinging uh, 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 inter uh, kwan na uh, parang parang kwan parang uh, uh, hindi naman asylum pero parang parang uh, mag, uh, for them to enter into an arrangement where the Dutch government, the then government of the then Netherlands, will take in Duterte, kupkupin si Duterte. So, uh, hindi pa sure yan, pero dyan sila umaasa. So, talaga, uh, ang ibig sabihin nito, ayun, uh, sabi, gusto, mas gusto ni Kambing na may bangs. Ha? Thank you sa suporta. Duterte, bring Duterte home. Karton lang. O kaya sa Kujar. <laughs> Galing sa crematorium. <laughs> So, yan ha. Kambing na may bangs, mauwi na si Duterte, mapupulfill na yung wish nila. Bring Duterte home. Pero sa the Netherlands. Pero wala pang kasiguraduhin yan. Pero tingnan mo nga na, naman, no, si Duterte, wala talaga siyang pagmamahal sa bayan. Kung ako yan, ma-pride ako yan. Ay, hindi, dito na lang ako sa, sa kulungan kaysa either iuwi nyo na ako sa Pilipinas or dito na sa kulungan. Kung talagang ma- nagmamahal, talagang mahal mo ang Pilipinas. Kaso lang, yeah, di, di, well, itinapon na niya yung pagmamahal niya sa Pilipinas. He never really loved the Philippines. Pa-drama lang yun, pahalik-halik sa, sa bandila at sinasabi, papatayin ko kayo kung guguluhin nyo yung, yung, ba, yung bayan ko, yung Pilipinas ko. Actually, ang love talaga niya ay China. So ngayon, Netherlands naman. Pero syempre, alam naman natin na uh, kahit masira na yung, uh, yung, yung narrative nila na pro-Philippines si Duterte, pero syempre, tulad ng blinag natin noon, uh, gustong-gusto talaga ni Sara na mailabas si Duterte para magalaw na nila, matransfer na nila yung mga bank accounts bago ito bago ito ma, ma, masilip ng uh, I C I o masilip yung kahit yung uh, I C C, International Criminal Court, hinahabol rin yung later on, lalo na kung may conviction, uh, kukun, kuku, ipi-freeze at kukunin rin nila yung mga properties ni Duterte dahil gagamitin ito pambayad sa mga biktima, daños perwisyo sa mga biktima. At ganun rin, hinahabol rin ng mga Duterte na ng o habulin rin ng mga Duterte ang uh, ng uh, uh, Independent Commission for Infrastructure, Independent Commission for Infrastructure, I C I, kasi kung makasuhan na si Pulong, makasuhan na si Sara, ha, sa, sa graph ito, malversation of public funds, ha, uh, kasi baka ha, baka mag-expand yung investigation, pati yung time mayor pa si Sara ng Davao. Baka may mga katiwalian rin dyan sa mga daan-daan dyan. Ha? So, kung mapunta yung issue dyan, siyempre pati yung mga bank accounts ng mga Duterte, kukunin rin ng gobyerno para para makuan lang man, mapabalik kahit kukunti sa sa kaban ng bayan yung mga nakaw nila. So, kaya talagang uh, di bali na sa Netherlands lang kasi hindi na nga pwede ibalik sa Pilipinas kasi meron nga B I T president na inalis tayo sa poder ng I C C. Ha? Meron na bobo, estupido, tanga na presidente uh, na ang pangalan ay former President Duterte na inalis tayo sa I C C, which was a very selfish act. Ngayon, siya mismo ang, uh, uh, he's the one who's suffering the consequences sa aksyon na ginawa niya yan. So, buti naman, buti naman sa kanya. So, uh, uh, kaya wala na siyang choice. Hindi na siya makabalik dito. So, uh, hanggang Netherlands na lang talaga siya. He will, uh, he will die there, either sa kulungan ng I C C o kaya sa, uh, sa isang lugar. Siguro bibili sila ng, ng bahay dyan or magrerenta sila ng, ng isang mansyon dyan para pati yung mga chuchuwa niya pwede niya makausap, ganon. Yung mga, yung mga sip-sip sa kanya tulad nila Robin Padilla, sila baka sila Bong Go pupunta dyan kasi takot na takot, <laughs> takot na takot si, uh, si, uh, si Bato pumunta dyan sa kulungan, baka uh, arestuhin na siya, pati si Bong Go, pero baka doon sa sa safe house na na uh, under the watch ng I C C, uh, pero a, a separate safe, safe house outside the jail, baka doon bibisita na yung mga sila Aguirre, <laughs> yung mga si former uh, uh, mga mga pulis niya na kasama rin sa E J K. So yan, ha. So pakinggan natin itong interview ni Nicolas Con, ah, ni Kristina Conti ukol dyan sa uh, kuha nila, effort nila to ask the uh, government sa the Netherlands to take in Duterte kasi hindi na pwede sa Pilipinas kasi hindi na tayo member ng I C C. Sa kagagawan rin ni, ni Duterte na ngayon siya ang nagsasuffer, ha? So uh, let's uh, kuha na lang, uh, audio na lang kasi stricto ang uh, A B S C B N sa copyright.
Magandang araw.
Tama ba, Attorney, nasa The Hague kayo ngayon?
Oo, dito pa ako.
Magandang hapon po dyan at magandang gabi po mula dito sa Pilipinas. Uh, as we all expected, hindi nga po natuloy yung uh, confirmation of charges this week dahil nga po doon sa maagang inanunsyo ng I C C na suspended so far. Pero Attorney, uh, pagdating niyo ho dyan sa I C C habang kayo po ay uh, ina- nagiging abala po dito nga po sa pag-handle ng case na ito, ano po ba ang mga nauurinigan po nating update? Kailan ba? Kailan ba po ba matutuloy itong confirmation of charges?
Naku, wala. <laughs> Wala po kaming update dyan. Ah, sa totoo, kaya kami nagtuloy nung iba pang mga abogado dahil may counsels training nung nakaraang linggo.
Mm-mm.
Sumakto din na September twenty-three to twenty-five.
Mm.
Hindi sana namin ma-attendan kung tuloy ang hearing, pero dahil hindi natuloy, di dito kami.
Mm-mm.
Kaya ah, sa totoo, hindi namin talaga, ah, hindi mismo yung kaso ang inasikaso, kundi mas paghahanda pa dun sa next steps. Hindi talaga, ah, kasi itong usapin naman ng suspension, may ultimate goal.
Mm-mm.
Yung postponement for a limited period is for the evaluation or determination if there is indeed basis to say that Duterte is not fit for trial.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
At yung korte na yung bahala doon. Ah, ang pagkakaalam namin, possible next steps. Sa ngayon, may request ang defense. Meron silang defense expert.
Mm-mm.
Yung prosecution, kumontra. Meron din silang um, hinihingi na pwede bang mag-assign ng prosecution expert.
Mm-mm.
And then, sa nakita namin, in the past, posibleng yung I C C ay magkaroon din or mag-appoint ng independent panel of experts to determine uh, fitness to stand trial.
Mm-mm. Opo.
And then only after that, after receiving the reports of any or all of these experts, only then will the I C C determine. So the court, the chambers itself, can determine, yes, fit to stand trial ito or no fit to stand trial.
Mm. Mm.
And therefore, we will schedule the confirmation of charges uh, hearing again.
Mm. Mm. At yun ang nangyayari ngayon, attorney, no? Tama. Uh, kaya wala tayong, kumbaga medyo bulag pa tayo kung kailan ba talaga itatakda ng I C C until ma-determine nila na na-resolve na yon yung uh, part na yun ng ano, no, nung uh, uh, pag-appeal nung uh, part ng defense.
Yes, and I wouldn't say bulag in the sense na talagang wala kang alam. Alam natin na may proseso.
Mm-hmm. Yes.
Hindi lang tayo privy, okay?
Mm-hmm.
Hindi lang tayo, kumbaga usapang uh, uh, seryosohan. Kaya closed door meeting muna sila.
Opo.
Umuusad naman. At alam naman natin yung baga, one, two, three, four na kailangan gawin. Kaya bantay lang, yun yung importante.
Opo.
Sa ngayon, hindi pa tayo talaga kasaling-kasali dun sa discussion. Kasi usapin to ng facts eh.
Yes.
Uh, usapin to ng independent experts. At kami bilang sa bahagi ng mga biktima, we don't think, uh, chinek namin to, eh, chinecheck pa. We don't think that we would be allowed to uh, engage also the services of an expert to verify kung ano ba talagang situation niya.
Mm. Opo.
So sa ngayon, dun tayo sa parties appointing their own experts, the court appointing their experts, and them uh, coming up with reports, at yung korte ang magpapasya.
Mm. And then tama ba, attorney, may ilan pong mga kamag-anak ng mga biktima ang tumuloy pa rin po sa pagpunta dyan? Kamusta po sila?
Oo, nakatuloy sila nung oh, last weekend dahil may iba ding schedule, may ibang nag-imbita. Medyo, ah, sabi nga nung isa, akala niya parang ano bang mararamdaman niya pag nakita niya yung korte.
Mm. Mm.
Pero mukhang nahimasmasan naman. Ah, iba din yung makikita mo, yung pupuntahan ng, sa isang trial, di ba?
Mm.
Kung ikaw naman magkakaso, whether you are the um, complainant or the one being complained of, uh, mang, mga ano ka eh, matatakot-takot ka ng konti, parang shucks, paano ba ito?
Sorry, sorry.
Tapos yung familiarization and visualization with the premises kung saan posibleng bumalik sila in the future, eh nakabuti.
Mm. Oh.
At ito yung mas ano, sabi, ito yung feedback nila, buti pala attorney, pinag-uusapan dito sa ibang bansa, ano, meron pala din kaming mga kakampi.
Yes. Mm. Kumbaga hindi patay, oo.
Kaya maganda yung turnout ng Duterte Panagot in Europe na may up to nine countries, delegations from nine countries came over and supported the victims.
Mm.
Yan, maganda.
Kumbaga buhay po ang, ah, diskusyon. Kung dito man sa Pilipinas hindi siya masyadong mm.
Buhay ang diskusyon, buhay ang kampanya.
Opo.
Basta sabihin nyo lang at mapagplaplanuhan,
So may mga grupo rin dyan ha, na uh, representatives and organization from nine countries na tinututulan ang uh, ang uh, paglabas ni Duterte or sumusuporta rin sa mga biktima laban kay Duterte. Yung, hindi na siguro sila masyado active sa social media, pero meron rin uh, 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 Convict Duterte campaign dyan ha, ng mga Pilipino at international communities. So another good news ito.
good to go ang mga victims advocates.
Mm. Pero supposedly, attorney, ano, may magiging papel ba dapat sila doon sa dapat na confirmation of charges? May magiging, ah, participation po ba dapat sila doon or mag-observe lang sila nung proceeding?
Okay, very techni-
Well, participating victims are entitled to air the
very technical ito sa mga biktima. Subukan natin i-forward doon sa kwan.
well, participating victims are entitled to air gallery kung sakasakaling natuloy sa
Sa sa
Sa update, ah, attorney, at, at, at,
ay maraming
inter
mm.
supporters si Duterte ah.
<chuckles> Mm. At least, ah
Cases. At mukhang ngayong araw nilinaw ng I C C na uh, ito ang parameters, ito ang protocols kapag may isang taong nakakulong. Um, ang kanilang physical and mental safety, ang kanilang physical and mental health ay kailangan alagaan at on-call ang lahat ng medical personnel, mapa-doktor, mapa-nurse. Yung isang ipinupunto ko nga kasi, as sagrado dito yung medical uh, confidentiality.
Yes.
Kumbaga na yung uh, pasyente, sa tingin natin na okay pa yung yung pasyente. Siya, kasi gusto nila healthy si Duterte, safe siya at buhay.
Mm.
So, in short, sinasagot lang niya, ipino-forward na natin para mapunta tayo doon sa part na na ukol sa interim release. In short, sinasabi niya na uh, tinut uh, uh, hindi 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 nadadala sa drama ni ni Sara Duterte yung mga I C C officials na sinasabi the best naman yung mga doctors namin dito. Kaya walang katotohanan yung nahimatay siya, found unconscious siya, walang katotohanan yun. So, sampal na rin ito kay Sara Duterte.
Ay, para magsimula ang officers niya. O kaya hindi alam yung proseso. So, importante na hindi po pwedeng chismis ang batayan ng desisyon nila.
Yeah.
Opo. And actually, kumbaga, uh, inamin naman din po eh ng uh, D F.
C kung totoo nga ba ito. Pero again, um, kung papayag si Duterte mismo na ipakalat yan. Kasi ako iniisip ko, pwedeng hindi niya piliing, di ba may mga gano'n na matatanda?
Yes.
Sabi ko nga, may, yung, meron akong kilala. Kasi hindi naman tayo magpapasya eh. Kahit pa mag-poll tayo ngayon, gusto niyo na bang palayain si Duterte?
Mm.
<laughs> Kahit pa kung ano mang resulta niyan, hindi yan magpa-factor in. Walang audience impact sa desisyon ng I C C patungkol sa interim release o maski doon sa competency niya. Okay? Kaya po, facts ang magiging basehan niyan, yung ebidensya na ipipresenta ng either party, ng prosecution, tsaka ng defense. Kaya po kahit gaano natin ka gustong-gustong makalaya na siya or uh, pwede din naman kasing, ah, sa totoo may konting ano yan eh, may konting nuance kasi you could be released.
Mm.
Uh, yung interim release, you could be released, but the trial will continue
Mm.
Yeah.
with you outside of the detention facility.
Mm.
Kaya lang, yung medyo nuance nito is the basis of the interim release is something medical or something mental even, cognitive impairment on multiple domains.
Mm.
And therefore, um, kapag unfit to stand trial siya, dapat hindi na matuloy yung trial entirely. Kaya medyo magkatuwang eh na pwede kang makalaya, pero oops, uh, hindi siya okay to the extent na dapat hindi na tayo magpatuloy sa
Mm.
Tama, oh.
hearing na ito.
Mm.
Kaya yun yung talagang kailangang masusing pagpasyahan ng I C C.
Mm.
Yung desisyon ng court, again, will not be affected by public opinion.
Mm. Kaya dapat o mahalaga rin, no, no attorney, na kahit uh, Ah, hindi araw-araw may mga malalaking ah, balita mula dyan sa The Hague. Naka-monitor tayo tsaka nagbabantay kasi pwedeng malingatan tayo, di ba? Di natin alam yung mga pwedeng mangyari kasi malayo tayo dyan sa, sa Netherlands eh. Pero ang isa pang ah, nakabinbin, hindi po ba, attorney, yung ah, request ng kanyang kampo na ah, interim release?
Oh.
At recently, may sinabi din po si Vice President Sara na meron na raw undisclosed na bansa na nag-signify na na handa nilang kupkupin si dating Pangulong Duterte kung maigagawad yung ah, interim release na nabalitaan niyo na ba yun, attorney? May bumulong na ba sa inyo kung anong bansa yun?
Ah, sa records ng I C C, ah, meron ng pangalan yung isang bansa. The Netherlands.
Hmm.
Um, obvious kasi dadaanan siya, it will be a transit country papunta dun sa kung sino mang um, third or second country, third country, <laughs> yung other country.
Yes. Opo.
Pero sinabi din nung defense na, well, actually, okay, okay. Una kasi, i-release from the detention facility into Dutch territory.
Mm.
O, di ba? Parang ganon, ilalabas ng jail.
Mm.
Dutch territory yon. Ang sabi nila, eh baka naman okay din na dumiretso sa, sa third country or kung ano mang country na yon. Pero actually, the Netherlands, baka naman pwede nyo rin kupkupin na for the rest of the uh, period of interim release.
Hmm.
Kumbaga, what if dyan na lang?
Oo.
Kasi magbiyahe ka pa eh, mag-ano ka pa eh.
Mm.
Uh, kaya ito yung narinig ko, naulinigan ko naman yung may panawagan na house arrest sa Netherlands.
Mm.
Kaya, uh, kung sa akin, hindi yung bansa yung importante sa totoo lang, kundi yung kondisyones.
Mm. Mm.
Yung kondisyones ay, uh, sabi nga, yung risk factors.
Tama.
Kailangan hindi ka gagawa ng dagdag krimen.
Yes.
Kailangan ay hindi makikialam dun sa proseso o kaya dun sa mga victims, sa witnesses, at sa lahat ng involved. At most importantly, ay haharap ka o babalik ka sa korte. The acts, the behavior of the Dutertes, both Duterte himself and his family, ah, everybody around him, uh, will be taken into account.
Sara. Sara, oo. Kulong.
Mm.
Kaya yung behavior ng kanyang mga kapamilya, uh, naging factor dito, including yung, kasi kunyari, babalik ka ba sa korte, di ba?
Mm.
Do you recognize the legitimacy of the court?
Hmm.
Yung pagsapak ni Honeylet doon sa isang jail guard ba, doon sa isang police, nung huhulihin, sabi ng prosecutor, ah, sabi nila, parang it does not bode well na kapag pinalaya yan, tapos i-aaresto ulit o parang pababalikin sa I C C, baka
Mm. Mm. Hmm.
Oo, malabo.
hindi na lang sapak-sapak ang abutin natin.
Oo.
Correct, correct.
Ninote din ng prosecution na si
Even that small detail pala napansin.
Correct.
even, yeah, nire-raise ng prosecution to ah, so in opposition.
Mm. Mm.
Yung kay V P Sara, meron siyang vlog na sabi, hello mga kababayan, i-jailbreak na lang natin.
Right, right.
Wow.
Naku, tinake note din
Mm.
Tama.
ng ng prosecution.
Mm-mm.
Kasi all these point to, if not disrespect, but maybe on the minimum, refusal to accept the legitimacy of the court.
Mm-mm. And that may affect, and that may affect ang magiging desisyon ng mga judges.
Diba? Kaya parang magpo-point siya na, naku, mukhang hindi babalik ito.
Mm.
Kaya careful lang din sana yung behavior ng Dutertes and their associates and even the supporters.
Yes. Apo. Last na lang, attorney, kasi sa recent din na nilabas na document ng I C C, uh, lumabas na po ang pangalan ni uh, Senator Ronald De La Rosa at ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Ang tanong tuloy ng karamihan sa atin, paaresto na ba sila ng I C C?
Naku, hindi ko rin alam. Pero ako, ako kay, kumbaga, I bet my money, one hundred peso, <laughs> kay Senator De La Rosa.
<laughs> Mm.
Kasi lagi na siyang nababanggit. Kumbaga, eh, bingo na talaga siya.
Bingo!
This is what, the third, fourth, or fifth document that has mentioned him and his role.
<laughs>
Mm.
And I would say, it's not this mention. Hindi ako, kumbaga kung ako yung may kasalanan, hindi yung punto na nabanggit ako or hindi yung punto na na-discover ang involvement ko, kundi yung punto ng actual involvement ko. Noon pa man, twenty sixteen, and even before that, sa D D, sa Davao Death Squad, alam ko kung anong role ko. Kaya alam ko na madadawit at madadawit ako. It's just a matter of when it is disclosed.
Matter of time.
Kaya, ano to, it's not, kumbaga, kailan mo, kailan ka kakabahan?
Mm-mm.
Dapat kinabahan ka noon pa man nung nagsimula yung patayan.
Attorney, maraming maraming salamat sa update at sa patuloy pong
Okay. Thank you rin, attorney, ha? So, yun. Nakita nyo, kawawa naman, no? Kawawa naman. Walang ibang yung B F F niya si, uh, although hindi member ng I C C ang China, pero pwede gumawa ng China ng special arrangement sa I C C para kupkupin si Duterte. Maganda sana yan kasi ang China is just a few hours away from the Philippines. So, yan talaga. At saka mura-mura lang kahit mga sinong, sino mga chihuahua niya, mga garapata niya, pwede bumisita dyan, lalo na yung mga bayaran vloggers niya. Pwede bumisita dyan. Pero problema, hindi siya kin, hindi siya kin, hindi siya kinupkupan ng China. Kasi pwede pwede kasi yan na nagawa ng China sa ibang mga leaders na kinupkup nila at humi, kasi ang China member ng National Security ah, ng, ng United Nations Security Council kung saan may coordination ito sa I C C. So pwede yung uh, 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 United Nations Security Council ang makipag-coordinate sa I C C para kupkupin nila si Duterte kahit hindi sila member country ng I C C. Uh, pero hindi nila ginagawa, ginawa yan. Ang Amerika rin pwede rin gawin yan as member rin ng Uni-, uh, uh, United Nations Security Council. Hindi rin ginagawa yan. Uh, sabi ni Kwan, di ba, B F F niya si, si Donald Trump, si President Donald Trump. At hindi rin ginagawa yan ng Kwan ni uh, Vladimir Putin. <laughs> So wala. Kumbaga, last choice na lang talaga nila kasi nandyan na siya sa the Netherlands, dyan na lang. Pero dito makikita mo, kawawa talaga si Duterte. At pero sabi naman ni Conti, malabo rin naman mangyari yan. Kasi lahat nga ng aksyon, and we blog about it earlier, lahat ng aksyon nila Sara, ah, ah, hinaharas nila yung mga biktima, hinaharas nila yung mga yung mga uh, lawyers, uh, point to the fact na uh, hindi na talaga iba, maibabalik si Duterte pag nalabas yan sa kulungan. So yun, kaya kahit yan siguro bring Duterte home to the Netherlands, malabo rin. So sige, hanggang dito na muna tayo, ha, na paunang vlog natin, but we will be coming back for more. May meeting na ako dito sa mga construction company na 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 ukol sa mga additional uh, uh, infrastructure work dito sa East Zamboanga Business and Events Place, ha? Uh, pero hindi kasi sila gagawa ng bro, ghost project, mga mababait na mga na mga contractor ito. <laughs> Uh, sige, thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog. Ay, thank you pala kay Amor Saito ah, for supporting independent and truthful vlogging. Salamat.